Kinumpirma ni Southern Police District Director Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft na naaresto ng mga pulis ang top 8 most wanted person sa lungsod ng Pasay ngayong alas 12 ng tanghali. Sa isinagawang manhunt operation ng Warrant and Subpoena Section ng Pasay City Police, naaresto sa bisa ng warrant of arrest ang suspect na si Jonathan Abig E. Granada, aka Baba, 32 years old, sa kahabaan ng F. Cruz Street, Barangay 171, Zone 17, Malibay, Pasay City. Ang naturang warrant of arrest ay inisyu ni Honorable Assisting Judge Edel Wasip Tapsiri Badiri ng RTC Branch 115 ng Lungsod ng Pasay na may kaukulang piyansa na 200,000 pesos dahil nga sa paglabag sa Section 11 Article 2 ng Republic Act 9165 sa ilalim ng Criminal Case Number R-PSY-21-01819-CR. Kaugnay nito, sinabi ni NCRPO Chief Police Major General Edgar Alan Okubo na layunin nila na matiyak ang seguridad at kapayapaan sa komunidad sa pamamagitan nga ng pagsisilbi ng mga warrant of arrest sa mga may pananagutan sa batas. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.